Mas pasarapin pa natin ang luto, yung tipong talagang magugustuhan ng ating mga chikiting. Magandang araw! Today magluluto tayo ng paborito mong puso ng saging, pero mas sasarapan pa natin at gagawin natin na katakam-takam para sa ating mga chikiting. Meron ako ritong isang puso ng saging. Inalis ko nga lang yung matitigas na parte niyan at tinira ko lang yung pinakaloob, yung maputi na yan. Pwede nyo ring isama yung mga bulaklak niyan or yung banana blossoms. Hinati ko lang yan sa apat na part pero hindi ko na inalis yung gitna kasi masarap din naman yung matigas na parte niyang gitna na yan. So ito hinugasan ko lang dahil mabilisan nga po itong luto. Nagpakulo lang ako ng tubig, nilagyan ko ng suka, konting asin para hindi masyadong umitim itong ating puso ng saging kapag naluto. So nilaga ko lang at pinalambot ko po talaga ito ng malambot, yung tipong mas mabilis hiwain at yung konting oras na lang ang gagawin natin na pagkakapirito ay maluluto na to agad. So after ko nga itong malaga, in-squeeze ko lang yung tubig niyan at saka ko ngayon hiniwa ng pino. So kailangan po sa paghihiwa ay maliliit lang talaga kasi gagawin po natin itong parang burger patty. At syempre para mas special naman ay sasahugan rin natin ng isang maliit na corned beef. Titimplahan na rin natin ang mga pampalasa. Naglagay lang ako rito ng garlic at onion powder. Pwede naman po yung sariwang garlic at onion ang inyong ilalagay. Pero kapag fresh po, konting garlic lang. Naglagay rin ako ng paminta, asin, seasoning granules, dalawang itlog, at saka naglagay po ako ng harina. I-mix natin mabuti at pag medyo kulang pa yung ating harina ay pwedeng pwede tayong magdagdag pa. Kailangan hindi sobrang labnaw at hindi rin naman sobrang thick ng ating mixture. Then titikman mo muna ng konti para masigurado mo kung okay na ba yung lasa bago natin ipirito. Parehas ko po ba kayo na kahit hilaw pa, eh tinitikman na ng konti para masigurado natin na okay yung lasa bago natin ipirito. Kasi once na napirito natin to tapos medyo maalat pala, hindi na natin yun pwedeng i-adjust. Sa pagpipirito naman po ay napakadali lang, hindi naman kailangan na ito ay deep fry, pero kailangan po yung saktong-sakto lang ang sukat para naman medyo mabilis itong maluto. Bali, pinirito ko nga lang to ng four minutes kada side. Ang apoy po ay nasa katamtaman lang para lutong-luto po talaga. So, napaka-easy nga lang at pagkasarap-sarap, ang dami ko din pong nagawa gamit ang isang piraso ng puso ng saging, harina at corned beef. After ko nga itong mapirito ay syempre hindi pa po dyan nagtatapos yan. Gagawa natin yan ng masarap na sausawan. Paboritong paborito ng mga bata ang gravy at alam nyo ba, napakasarap po nitong ating puso ng saging patty kapag may kapares na gravy. At para sa masarap na gravy recipe ay ilalagay po natin ang link sa comment section. Pakilagay na rin po sa comment kung saang lugar kayo nanonood ngayon.
Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo itong ating recipe, itry nyo na po at huwag nyo rin kalimutang i-like and follow ang ating page. Kita-kita tayong muli sa susunod na video. Shoutout po kay Ma'am Maria Victoria Nazareno from Aklan. Shoutout din po sa Alarcon and Nazareno family. Shoutout rin po kay Ma'am Maricel Laga ng Palawan. Hello po kay Ma'am Adelina Elpidio Mananga ng Pangasinan. Maraming salamat po.